Magandang umaga na po, mga mahal kong Filipino. Alam niyo po, ayokong makialam sa politics. Kaya lang po nakikita ko sobrang gulo na po sa atin. Ang flood control projects ay napakaraming pera ang kinurakot ng gobyernong ito. Mga Filipino, mga kababayan ko, sana po makapag-isip-isip na tayo. Lumaban na po tayo sa administrasyong ito. Sorry po, nabubulol ako. Kasi unang-una, hindi pa ako sana mag-live. Please po, ipaglaban natin ang bayan. At ikaw naman po, General Brawner, asan po ang balls nyo? Kayo po ba'y para sa mamamayang Pilipino? Ha? O para sa mga pinoprotektahan nyo na politiko, na di umano, ay nalalagyan nyo rin. Kadami ko pong nababasang comment. Nakaka-stress po. Kahit wala po ako dyan sa Pilipinas. Kasi po naaawa na ako sa taong bayan. Grabe ang pagtitiis nila. Ang babait pa po ng mga Filipino. Sa ibang bansa yan, ang presidente, ang mga kurakot, binibitay. Ang dami ko na pong napapanood. Katulad ng Romanian president nung araw at marami pang iba. Nananawagan po ako sa mga Filipino, gumising na po tayo. Ipaglaban po natin ang ating karapatan dahil ito po ay nakasalalay sa ating mga kabataan. Hindi pa po pinapanganak ang mga sanggol, magiging tao, ang laki na ng utang. Pero ang natatanggap nilang pera, pera, pera na nakalagay sa maleta. 48 million to 50 millions. Grabe kayo. Nakaw pa more. Ikaw, Romualdez.